Okay guys, welcome back sa ating channel. Yung nakaraan kasi itong panay ito'y sira. Sira ang capacitor. Kung makikita nyo doon sa isang video, transfer ko tong video sira. So, para malaman natin kung sira talaga ang motor, ibabypass natin to. So, ito na. Binypass ko na to. Itong blue, dumirekta to sa motor. Ang kanyang plug. Ito ang kanyang plug. Ang plug niya ay blue at saka brown. Blue at saka brown, ha. Yan. Ang blue ay, kung makikita nyo itong blue, dumirekta to sa yung blue, dumirekt. Pero ang kabila niya is itim. So, ang itim ay dumiretso sa itong dalawang itim. Ito. Dumiretso sa motor. So, hindi ko na kailangan ito. Ang kukunin ko lang yung isang linya. Pinutol ko na siya. So, binypass ko na siya. Nilagay ko dito sa isang linya. Pwede din dito sa kabila. Alin man sa dalawa. Pero tingnan nyo ang rotation kasi pag mali ang rotation, pwede nyo ilipat sa kabila. Capacitor to, ha. So, ikinabit ko na siya. Isasaksak ko na. Ngayon, tetestingin ko. Naka-bypass na to. So, tinanggal ko na yung papuntang motor. Kailangan yung papuntang motor ang tatanggalin eh. Yung isang linya, itong brown, pumunta ito sa switch. Hindi, yung itong papunta sa switch, huwag niyong tanggalin, okay? Testingin natin. Sinaksak ko na. Ayan. Ayan, umandar na siya guys. Meaning sira ang ating capacitor. Ang ating capacitor lang ang tatanggalin. Okay? Ang capacitor lang. Binypass ko lang, pero mas maganda bumili na kayo ng capacitor para sigurado. Sira ang ating capacitor. Papalitan na natin yan sa susunod. Tayo bibili muna ng capacitor. Yan. So, kung may mga tanong kayo, pwede kang magtanong sa akin. Shout out sa inyo.